Para saan pa yung pagtatrabaho mo kung di ka magpo-food trip? Kaya tara, food trip tayo!
Dumayo pa tayo ng branch kasi maagang nagsara yung malapit sa atin. Medyo nakakagutom yung panahon kaya bakit yung in-order natin.
Ultimate favorite, Chicken Joy. Spaghetti. Orderin nyo, pataas. Sa lahat ng red flag, ito ang okay. Deserve mo mag-Jollibee ngayon, ha? Kasi dito, bida ang saya.